Picture lang ba yan, sir, o vlogger kayo, sir?
Nag-vlog.
Nag-vlog kayo, sir. Kailangan kasi yan, sir, pag nag-video kayo, sir, may kaukulan po dapat kayong paalam, sir.
So sa kasamaang palad mga tol, hindi tayo nakapag-vlog doon sa Hinulugang Taktak. Alright mga tol, good morning. Papunta tayo ng hinulugang taktak. Antipolo lang mga tol. So balita ko maganda na raw doon eh. So Antipolo lang naman tayo. Eh halos kapitbahay lang din naman natin yon. Sa taas lang yon, sa baba lang tayo. So sabi, mga napapanood ko, ang ganda na ng hinulugang taktak eh. So ano lang yon mga tol, libre lang doon. Yun ang pasyalan ng Antipolo na walang bayad. So yun, babiyahe lang tayo ng almost ilang minutes bago tayo makarating doon. Let's go. Alright, so andito na tayo mga tol sa Antipolo Public Market sa may Robinson. Kakanan lang tayo dyan, tapos ayun na, Hinulugang taktak na yung baba niyan. Let's go. Ito na yung hinulugang taktak mga tol. So yan, pasok tayo dyan mamaya. So andito na tayo mga tol sa Hinulugang Taktak. Ito yung entrance.
Yes, sir. Good morning, sir. Wala po bang lighter, sir?
Morning po.
Vape, lighter, cigarette. Okay, ito po yung mga bawal, sir. Sir, baka vlogger kayo, sir, ha? Di po. Picture lang ba yan, sir, o vlogger kayo, sir?
Nag-vlog.
Nag-vlog kayo, sir. Kailangan kasi yan, sir, pag nag-video kayo, sir, may kaukulan po dapat kayong paalam, sir.
So yun, ito na yung hinulugang taktak. Pauwi na tayo mga tol, paalis na tayo. So sa kasamaang palad mga tol, hindi tayo nakapag-vlog doon sa hinulugang taktak. Yun, pwede lang yan, mga picture, nagpicture picture lang. Pero hindi siya pwedeng mag-vlog mga tol doon sa loob. Bakit? Sa mga hindi nakakaalam, sa mga gustong pumunta dyan na mag-vlog, ganito yan mga tol. Kailangan nyo pala ng humingi ng permit sa mayor's office, sa City Hall. Katunayan na magbablog kayo doon sa loob ng hinulugang taktak. So kami, hindi namin alam, dapat mag-vlog kami doon sa loob. Hindi daw pwede kasi wala kaming permit. So yun lang ang mali namin. Sa mga napanood ko na nag-vlog sa hinulugang taktak, eh wala naman ako nakita na nagsabi na may permit na ganon. Ang alam ko talaga libre yung pagpunta doon. O, libre nga siya mga tol. Kaya lang pag nag-vlog ka, kailangan mong humingi ng permit, pinaka-permit mo doon sa City Hall, sa Mayor's Office. Tapos ibibigay mo doon sa entrance sa may Hinulugang Taktak, tsaka kanila papayagang mag-vlog. Okay? Ngayon, Sabado, rin kami makakakuha ng permit kasi nga sarado naman yung City Hall ngayon. So wala rin, no choice, umuwi na lang kami. Nakapag ano naman kami, nakapag picture picture. Hanggang ganun lang, picture lang ang pwede. So yun lang mga tol, mga gustong mag-vlog doon sa Hinulugang Taktak, kuha muna kayo ng permit sa City Hall bago kayo pumunta ng Hinulugang Taktak para makapag-vlog kayo. Okay, so yun lang. At this is Calmado Bente. Peace out.